Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador. Historiador. Dahil sa pakiramdam na patuloy pa rin silang hindi pinapakinggan ng pamahalaan sa kanilang mga reklamo patungkol sa pamamalakad ng gobyerno, kaya tuloy pa rin ang maisog rally ng pamilya Duterte kasama ang kanilang mga taga-suporta.
Wala sanang ganito kung maayos lang yung presidente natin.
Hindi man ganun katalim ang mga salitang binitawan ni Baste kumpara sa dati nitong mga pinakawalan.
You are lazy and you lack compassion. Mr. President, kung wala kay gugma o wala kay aspirations sa imuhang nasod, resign.
Pero nariyan pa rin ang Duterte signature na estilo ng pananalita.
Parang monarkiya talaga. Gusto ko today, I will become the king and this lady will become the queen and all of, nasa lahat ng baba namin, kontrolado namin. Sira ulo, putang ina.
Kung may isa sa mga anak ni PRRD na masasabing sumunod sa kanyang estilo, wala nang iba kundi si Baste talaga. Sa sobrang prangka nito at hindi marunong magpaligoy-ligoy at sinasabi kung ano ang nararamdaman, ay hindi na talaga naitago pati ang pagkadismaya nito sa nooy personal na alalay ng kanyang ama at ngayoy naging senador na si Bong Go.
The next 3 years po, susuportahan ko si Pangulong Duterte sa kanyang mga programa, mga legislative agenda. At gaya ng sinabi ni Pangulong Duterte, even it would cost his freedom someday, ay gagawin niya po ang lahat para sa Pilipino. Ako naman, dahil alam ko pong ginagawa ni Pangulong Duterte ang kanyang trabaho para sa Pilipino, sasamahan ko po siya kahit saan.
Ay nagulat ang lahat sa biglaang pagbira ni Baste sa kanya kahit na sila'y magkumpare pa. Dismayado si Baste sa pananahimik ni Bong Go na tila hindi sila at ang ipinaglalaban nila ang ipinagtatanggol ni Bong Go. Kaya para kay Baste ay nakakapagsisi na binoto pa niya si Bong Go.
Ikaw, Bong Go, kumpare ta ka. Pero kung alam ko lang pala na magkakaganito, yung mga tao, yung nagboto kami, mga Dabawenyo, nagboto kami sa imuha, Bong.
Kung alam ko lang na ganito lang pala yung gagawin mo, sana hindi na lang.
Kagaya ng sinabi natin kanina na si Baste ay masyadong prangka at kahit kalaban pa nila sa politika ay kanyang hinahangaan dahil sa taglay na katapangan. Ito ay ang senadora na hindi nirerespeto ng kanyang kapatid na si Vice Presidente Sara Duterte. Siya, si Senadora Risa Hontiveros.
I do not respect Ms. Castro and Ms. Hontiveros. I have no respect for them.
Hanga si Baste sa pagkamatapang ni Hontiveros habang dismayado naman ito sa ginagawa ni Bong Go.
Mas napabilib pa ako nitong si Risa Hontiveros kaysa ni Bong. Kasi ever since talaga, nasa previous administration, yung previous administration, kalaban yan hanggang ngayon consistent yan at di talaga natatakot yan. Pare, Bong, na kahit you have time to redeem yourselves. Ihatag ni, pakita sa mua that you will stand by the Filipino people. Show your love, yung pagmamahal mo sa bansa na mas umaapaw pa kaysa sa pagmamahal mo sa sarili mo.
Ganitong uri pa rin ba ang plier na gamit mo? Nako, lumang disenyo at mahinang klase ito. Meron ng bago, kaibigan. Ito ang industrial grade na plier. Maliban sa 9 inches ang haba ay multifunction pa ang gamit nito. Malupit ito sa pagputol ng kung ano-anong matitigas na bagay na kailangan mong putulin. Moderno ang disenyo, kaya napakaganda ang pakiramdam kapag ito'y hawak-hawak mo. Huwag nang palampasin ang pagkakataon na meron ka nito sa bahay mo. Orderin mo na ito, kaibigan, bago pa ma-order ng iba. I-click na ang link sa description ng ating video para sa iyong order. Siguro ay nag-iingat lang si Bong Go na magbigay ng kanyang pahayag sa bawat issue dahil hindi naman ito trapong politiko. Kaya siguro less talk para less mistake. Iniiwasan lang siguro ni Bong Go na matulad kay Senador Robin Padilla ang kanyang sarili na palagi na lang binabanata ng mga netizens dahil raw sa estilo nitong bira lang ng bira kahit na alanganin pa. Sa takbo ng sitwasyon na ito ay paniguradong magpapatuloy lang ang bangayan na ito hanggang sa pagsapit ng sunod na presidential election sa taong 2028. Kagaya nga ng sinasabi ng lahat pagdating sa politika ay weather-weather lang ito. Kaya ang tsansang makaganti ng kabilang panig ay kapag kaalyado na nila sa sunod ang nakaupo sa Malacanang. Kaya't habang hindi pa ay patuloy lang itong mahihirapan. Ganyan talaga ang kalakaran ng politika sa ating bansa. Paulit-ulit na lang yan na nangyayari. Isa lang ang bagay na siguro ay magkakasundo ang lahat. Ito ay ang matinding problema sa ating bansa pagdating sa
Corruption talaga.
Ah, magandang gawin, naiisip ko. Ibalik mo yung death penalty. Isama mo yung corruption, plunder, bribery. Oh. Tingnan natin kung may tatakbo ba andyan sa Congress at Senado na yan.
Ikaw, pabor ka ba sa pagbira ni Baste kay Senador Bong Go?